Ang tayo-tayo kayo sa
Si nanay, may request daw si ate. Si ate nagre-request. Nag-request daw siya. Yung bahay daw niya, guys, paayos daw. <laughs> Delikado to ah. So, andyan yung ano. Nasaan pala yung pintuan sa kabila dadaan?
Doon sa kabila.
Malaki ang bahay, no? Pero hindi natapos.
Sa kuwan yan, sa anak yan.
Oo nga, kasal na namatay na.
May nagtatrabaho.
Oo.
Kaya hindi na yan, ma.
Si ate naman ay gusto niyang ano, supporter ng Kalingap to at nangangarap na makarating yung Kalingap dito at siya daw ay matulungan.
Sabi ko ako, nag-request man. Balay ko para mas
Dahil wala daw siyang ano, hirap daw yung buhay niya at wala na daw siyang asahan na tumulong sa kanya. May isa siyang anak. Isa at anak mo ate, no? Isa. Tapos hindi makatulong sa iyo ate yung anak mo.
Oo, kasi tatlo ang anak ko.
Tatlo. Ano naman?
Nag-ano lang siya sa mga tao, di ba?
Oh, ano na? Ah, lalaki yung anak mo, lalaki.
Babae.
Babae.
Kumakapagingi.
Oh. Ah, ano naman, tatlo anak niya, ano naman ang asawa niya, anong trabaho?
Ngayon wala.
Wala.
Extra extra lang siya.
Ba, saan ka naman kumukuha ate ng mga pagkain?
Pag minsan may ano pa ako, para may
May matatanggap ka naman ata ate ng ano eh, pensyon.
Wala pa nga, hindi pa naman ako nagpipensyon.
Hindi ka pa nagpipensyon? Eh, saan ka kumukuha ng pagkain mo?
Ito yung ano, yung dating nakasanla sa akin. Ito lang oh. Yung palay ko.
Ah, eh, yun, mayroon pala ibang kuhanan natin ay.
Sa lang.
Apat na sako, di magkano din yan?
Oh, yung pagkain ko. Nakikitira lang ako.
Nakikitira ka lang.
Kapatid ko na biyuda rin.
Ah, kapatid mong biyuda, nakitira ka sa kanya.
Hindi naman ako nag-aangad ng bahay na ano, na,
Gusto mo magsulo ka?
Siyempre.
Gusto mo magkaroon ng sariling bahay, solo? Bakit naman na biyuda, biyuda naman yung kapatid mo eh. Pwede naman kayo magsama sa ano.
Iba na yung ano, nandyan din yung mga anak.
Mas, ah, nandyan yung mga anak niya. So, kailangan mo din mag-separate. Sa bagay, kasi pag matanda na tayo, gusto din natin mag-isa. Ayaw natin may makisama sa ano. 'Di ba? Mas gusto natin mapag-isa. Yung talagang sa matawag mo sariling bahay mo. Para, Oo, kahit sino naman ay gusto talaga makipag-isa.
Sino naman?
Mahirap din makisama kasi. Kahit kapatid mo pa yan or ano, magulang mo.
Isa
Saan?
Yan. May ano din, may something din ang anak.
May something din dyan?
Oo.
Ba't maraming something dito? <laughs> Bakit may something dito?
Oo nga. Yung malaking bahay na yan, meron din.
Meron ding something dyan. Agoy, Mariosep. Ang dami palang something dito. Diyan, yung bahay na yan.
Oo.
Ah.
Nandel. Tingnan mo muna yung bahay mo.
Ayan, may something yan. Ayan, anak na may something.
May anak na may something.
Halika, tingnan mo muna.
Sira na ang kusina niya.
Baka hindi pwede mag-video dyan.
Oh, Nandel.
Tanungin natin kung okay mag-video.
Ah, kung okay daw mag-video. Kung okay daw mag-video. Diyan sa balay mo. Oo, okay daw.
Oh.
Oh, ano mo dito? Ang ginagawa dito yan. Mo na. Para ano.
Saan yung bahay mo, Nay? Diyan.
Yan si Odell.
Bahay mo yan, Nay?
Opo. Iya, diyan si Odell.
Kusina, butas-butas yung ano. Pero maganda naman dito. Yung ano niya, kasi sementado. Parang okay naman ata yung buhay ni nanay.
Wala na sa mo nagatrabaho.
Sino wala trabaho, Nay?
Kami, agong kura naman trabaho.
Wala na trabaho ago mo?
Wala man.
So, nasaan yung ago mo, Nay?
72 na. Nasa tugang niya, sa kapatid niya.
Kapatid niya, anong ginawa niya doon, Nay?
May anak pa akong mental.
Minta, meron din. Ano yung babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki, bakit maraming ano? Mga puro ano.
Mental health niya dyan.
Sino naman yung bahay na tinambayan mo, Nay?
So, ama kong nagula namatay.
Ah, sa ama mo. So, wala na nakatira dyan?
Wala dyan.
O, wala na nakatira dyan, Nay?
Naglipat ng utak, oo, butas-butas.
So, ibig sabihin, dalawa yung bahay mo maanuhan. Tapos, walang yung, ang problema mo, Nay, yung anak mo na may something, gamot. Ano naman yun, Nay? Nakatali?
Hindi. Hindi.
Hindi naman nananakit.
May umiinom ng gamot.
Hindi siya nananakit.
Hindi naman. Minsan mainit ang ulo lang.
Mainit ang ulo. Kasi nalipasan ng ano, gamot.
Walang gamot.
Delikado pala yan pag nagagalit, Nay.
Eh, hindi matapos-tapos to. Wala naman ako nagtatrabaho. Yung kwarto pa nga namin, butas-butas na.
Ah, pati yung ano ninyo na, yung kusina niyo na, wala.
Yung kasi kaya,
Ano na to nangyari dito?
Dito.
Wala kasi pag wala man na ano, kwarta.
Wala na talagang pang-ayos, Nay, no?
Wala na. Wala na, wala talagang ano, wala man mga trabaho akos ko, ya di nga ni, hindi nakatrabaho.
Wala nang pang-ayos. Oo nga, wala nang pang-ayos, Nay, ay.
Ang kwarto, oh, hindi na naman.
Dito kayo na kumakain, Nay?
Ah, wala pa, hindi na,
Hello?
ang bigas pa.
Ah, ito lang yung bahay nyo, Nay.
Ang bigas pa, kilo-kilo.
Diyan lang yung bahay niya, maliit lang.
Lalong mahal na ang senior citizen.
Saan kayo
Aluyo na lugo, di no mabula na bago magkubra.
Nay, saan kayo kumukuha ng pagkain, Nay?
Ha?
Saan kayo kumukuha ng pagkain?
Nag ano lang sa senior citizen.
Ah, sa senior citizen. May natatanggap kayo buwanan, Nay?
Hindi naman buwan-buwan ngayon.
Ay, hindi na buwan-buwan. Magkano naman, Nay?
Kada 6 na bulan
O, magkano naman yung ano nyo, natatanggap nyo, Nay?
sa senior citizen.
Oo, sa 6 na buwan. 3,000, Nay. 3,000.
3,000. Ta 500 kada buwan-buwan.
Oo.
Kaya lang, wala yun na.
Oo.
Ah, kada 6 na buwan na. Oh, wala ano pang ano.
Oo. Oo nga, ang tagal nyo na, no?
Bago makakubra, ibabayad na lang sa utang.
Tagal talaga makukuha. Oo, ay tama.
Oh.
Ibabayad na lang sa utang.
Amo, takidi man mangutang.
Dali. 3,000, Nay, sa'yo, 3,000 sa size, 6,000 na matatanggap nyo. Tapos, pagdating na yan, bayad nyo sa utang.
Oo, babayad na sa utang.
Yun, mahirap. Paano na yan yung kuryente tubig nyo? Halimbawa, eh, siyempre, anim na buwan ang hihintayin nyo bago nyo makuha yung pera na yan. Saan kayo kukuha ng pambayad ng kuryente at tubig?
Minsan su pamangkin ko na diyan sa Manila, nangihingi ako.
Nangutang ka? Anong hinihingi ka?
Kung pwede pa, ano,
Ilan taon na, Nay, ikaw?
67.
Ano pangalan, Nay?
Pangalan ko, Delia Lufamia Apiliado.
Oo. Apelyado. Asawa mo na, ano pangalan?
Romeo Apiliado.
Romeo, Dili Apelyado. So, dito kayo nagluluto, Nay?
Diyan nahuluto.
Dito.
Oh, wala.
Walang ahas ito, Nay?
Ha?
Ahas.
Wala?
Walang ahas.
Wala.
So, pabagsak na yung ano ninyo, eh.
Oo nga, oh.
Kulang na talaga yan sa ano.
Wala talaga pag wala kwartang inaasahan na ano, hindi na ano.
Ang hirap talaga, no? Payat ka na, yay. Wala pa talagang pagkain, Nay.
Iniintindi so bulong.
Ang dami mong problema pala, Nay, no?
Sige. Tapos pasaway pa ini.
Ang hirap, no? Pasaway pa yan.
Problema ko. Kaya hindi ako,
Oh, tumaba kasi ang dami mong iniisip, no? Ang hirap talaga may alagain na ganyan, Nay, no?
Asawa ko 72 na.
Oh, matanda na rin.
May maintenance naman itong bulong.
May maintenance din.
Oh, yung bigas, habang nag-ani, nagabakal kaming bugas.
Mahirap. Ano sakit pala niya, Nay? Oh, ano sakit ng asawa mo, Nay?
Na ano, yung kinunan siya ng tubig.
Ah, sa baga. Mahirap talaga, Nay.
Kaya natigil siya magtrabaho.
Grabe naman.
Ang hirap talaga ng buhay.
Parang tuloy na kiskura kan mga Maria Trabaho.
Ano man ang hiling mo, Nay, kung ano anong hiling mo kay Lord, Nay? Pangarap mo sana matupad.
Sabi ko nga, minsan nga na nainggit ako sa ano, yung kay yan sa TV, baga, yung kay Isko Moreno, na hindi mo naman may alon din na natatawan bigla ng 20 mil. Na ano, oh, nanay, oh, paggawa mo ng bahay mo, pambakal ng tubig, pambayad sa ilaw.
Oo, malayo yun. Ay, hindi mo pala, Nay, hindi mo pala alam ang Kalingap, Nay.
Hindi karating dito yung ano, Kalingap.
Yes, Kalingap, Nay, kay Kuya Val Santos Matubang, marami na ding nagawa ng bahay, mga 200 na bahay na rin.
Hindi.
At may mga natutulungan na din siyang mga matatanda.
Ah, hindi ko ano yan.
Yan. Yung naghatid sa akin dito sa Yunay ay supporter po ng Kalingap yan at alam niya po yung mga kalakaran ng Kalingap, Nay.
Ah,
Alam niya. Oo.
tapos may anak yun sa Manila, hindi ko alam.
Ah, okay. Anak mo sa Manila, Nay, nandoon ba yun? Yung
Hindi, ano, pamangkin ko lang.
pamangkin, yung pamangkin mo.
Mm.
Okay.
Ini ang, ayan.
Okay. Ang hirap pala talaga ng buhay na.
Ah, tumutulong pala yung Kalingap yan.
Tumutulong po kami, Nay, kung talagang nararapat po tulungan.
Sabi ko nga, Lord, sabi ko, ang ano ka man kay Lord, basta malakas ako, wala akong ano, kahit ano, mapagkain, makukuha ko.
Mm. Okay.
Mm.
So, hirap talaga, Nay, no? Nakikita ko naman, Nay, talagang wala na kayo talagang kakayahan mag, ano.
Mhm. Nakibiladan ako dyan ng palay, dyan oh, nagbibili ng palay, nakibiladan ako para may pangbakal ng tinapay, pang-almusal.
Oo. Ay, hirap na. Wala ka rin pa talaga pera, Nay, no?
Hmm.
Ang hirap naman. So, nandito lang ako, Nay, kasi tinuro ni ate yung ikaw daw dito, kailangan ng tulong.
Oo.
So, sa ngayon, Nay, wala pa kaming maiabot na tulong sa'yo dahil chine-check muna namin yung sitwasyon niyo, no?
Opo.
Kung ano yung ating maitutulong, no, sa inyong pamumuhay or sa pangangailangan niyo sa araw-araw.
Hmm. Mhm. Hmm.
So, kami na, ayan na nga, meron din kaming pinuntahan doon sa may matandaan mag-asawa din sa baba, dyan.
Hmm. Oo, yun din.
Oo.
Yung isang beses pumunta kami sa munisipyo, humingi kami ng tulong sa DSWD, may binigyan mi ng food pack na bigas.
Oo, yun din, Nay. Oo. Okay, Nay. Sige, Nay. Sa ngayon, Nay, no, wala pa talaga tayong maiabot at babalik na lang kami dito para ay maayudahan namin kayo ng bigas or grocery, Nay, no?
Opo. Opo.
So, sana meron pang mga tao, mga nanood sa ating video ngayon na si Nanay, ano, baka may maaawa at mag-abot ng kaunting tulong naman para sa inyo, Nay, so, no?
Opo. Hmm. Sana maano itong kusina.
Sige nang, Nay. Sana, Nay, magdasal tayo, Nay, na sana may May hipuin na puso si Lord para kayo ay matulungan sa inyong problema na yan dahil sa kusina ninyo hindi natapos at butas-butas po yung bubong nyo po.
Opo.
Ayan, kumakain kayo, siyempre doon talaga sa loob kasi butas na, no, hindi na ano. Sana maiayos na maiayos at sana may tao talagang mag-abot ng tulong para diyan sa bahay mo na mapaayos natin yan, no? At may maka-anuhin din kayo ng grasya na pang-araw-araw ninyo.
Ako nga nagdadasal kay Lord dahil itong anak ko may diferensya.
Diferensya. Kaya nga, Nay, ang hirap naman talaga pag ganito ang buhay natin.
Sa ano, sa Kadlan, sa Kadlan. Hindi man pwede iiwan doon.
Hindi.
Ayun na magulang daw. Gusto ko sanang iiwan doon para wala akong problema.
Yan. Pero yung bahay na yan, Nay, walang nakatira dyan?
Oo, sa tatay ko, para yung anak naman nun na ano, namatay na nung kapatid kong bunso.
O di wala nang nakatira dyan. Kayo na lang ang naghahawak dyan sa bahay na yan. Hindi, ninyo ba?
Diyan Diyan muna kami nililipat. Pero tumutulo na rin yan.
Ah, ibig sabihin, diyan kayo ng asawa mo. Tapos yung anak mo, diyan siya matutulog. Oo nga, no. Tama naman kasi baka Natatakot.
Natatakot ako. Mainit ang ulo.
Kaya nga, baka pagsaksakin kayo diyan, hindi natin alam, no? Tama lang din talaga, Nay, na nandyan kayo. At siya dyan mag-isa.
Pero wala din yung pinto. Ano, sira-sira din yan.
Sira-sira din, Nay. Puntahan nga natin to, Nay, sa bahay, itong pangalawang bahay mo, no? Ah, pangalawang bahay to ay bahay daw to ng tatay niya. Nawala na rin, no? So, wala na pong nakatira, sila na lang tumira dito.
Namatay yung tatay ko.
Namatay yung tatay mo. Eh, siyempre.
95 na.
Oh, ito yung bahay niya. Hindi nga siya tapos, guys.
<laughs>
No, bukas nga siya, no?
Natatakot making gabi ako dito mag-isa. Kasi bukas din, wala man pinto.
Kaya nga walang pinto, so hindi nga safety, no? Saka yung sahig nila ay lupa. So ito na nga, no? Hirap nga dito, Nay, no? Ayan, guys, no? Sana nakita natin yung sitwasyon nila. Sana may makaabot ng tulong. Kahit kaunti lang bagay, pero at least makatulong po tayo sa mga katulad nila na matatanda na at wala na talagang pagkuhanan ng income. So bigyan man natin sila ng kaunting tulong, mga kababayan, kalingap, para maano sila. Masaya naman pagbigyan natin sila, guys, na para masaya naman yung buhay nila at hindi sila nakulong sa problema. So baka may maawa dyan at mag-abot naman sana ng tulong si nanay. Ayan, bahay nila yan pero nakatira dyan yung anak niya na may something. Pero dito talaga sila natutulog ng kanyang Agom ni nanay. Kasi natatakot sila doon. Baka ano mang gawa ng anak niya, eh, may something nga yun. Katulad doon sa pinuntahan namin na binablog ni Jose ay pinatay nga daw yung ano, may something din yung anak niya at biglang namukpok ng martilyo sa ulo. Kaya yun ay delikado yun, no. Kaya sila ay nanay. Tama nga silang nanay na dito sila mag... Saan kayo natutulog, Nay? Paano nyo matulog dito, Nay? Iisa lang ang ano.
Iya, sa bangko ako.
Sino asawa mo, asan?
Karton, dito.
Ha?
Sa karton, inaano ko dito.
Ah, ilapag dyan ang karton, Nay, dito. Uy, baka magapangan ng ano.
<laughs>
Di ba takot, nakakatakot naman yun. Baka gapangan. Kahit no, kay wala mang folding bed.
Wala man.
Oo. Nakadelikado, Nay, pag ano. Yung TV ninyo, Nay, o sira na. Pagtiyagaan na lang nun, Nay. Bakit madaming mga appliances dito, Nay?
Binigay lang yan ng ano.
Ah, binigay, puro binigay lang yan, Nay, o pinupulot nyo sa basurahan to?
Inayawan ng pamangkin ko sa Manila.
Oo.
Ayos me. Eh, sira din yan.
Oh, eh, kanino, ito, Nay, kanino naman to galing?
Sa kapatid ng asawa ko.
Ah, binigay.
Sira naman.
Sira. Bakit nag-imbak kayo ng mga gamit na sira, Nay? Eh, nakakasikip din yang ng lugar natin.
Dati, maayos din. Kaya sira na.
Ay, pwede na itapon yan, Nay.
Luma na.
Kasi nagpapasikip po siya ng lugar. No?
Yan, Ko pag ano.
So, yun na nga, no? Lahat ng gamit mo na ibigay.
Matagal na yan.
Oh. Eh, ito na yun. Ano naman to, Nay? Sira. Pero bakit nyo kinikip yan, Nay? Nay.
Ay, nagagamit pa man po.
Oh, nagagamit pa din. Pero umaandar pa rin yan, Nay? Umaandar?
Ano lang.
Umaandar pa rin? Ba, matibay.
Tinalian ko na lang.
Tinalian mo na lang. Yan na yung anak mo, Nay? Okay, ah. Yun ang hirap, no? Sige lang, Nay. Pagbalik namin dito, Nay, babalik kami dito para iabot namin yung tulong sa'yo, no? Wala kasi kaming dala kasi chine-check muna namin bago kami magbitbit ng mga aming...
Sabi ko nung dumaan ka, pinapicturan yung kalsada.
Oo.
Yung kalsada, naayos na, tapi dati lubak-lubak na yung kalsada dito, Bago naayos lang.
Oo. Oo. Hayaan mo, Nay.
Pinipicturan mo yung kalsada.
Okay. Ayun. Hayaan lang, Nay, para baka may mga taong handang tulungan po kayo.
Opo.
Maabutan man kahit kunti, Nay, no? At least meron tayong magrasyang matanggap, Nay, no?
Opo.
Hindi, magdasal lang po tayo. Magdasal po tayo kay Lord.
Ano pa, ano, kaya hindi matulungan kami.
Oo. Basta, Nay, baka meron kayong cellphone dyan na, Nay. Ha?
Galing kayo sa Maynila?
Hindi po, sa Pilar, Sorsogon po kami. Ako'y taga Mindanao, Nay. Taga Mindanao po ako, Nay. Pumunta po ako sa Daet at nakisanib po sa Kalingap po na kay Kuya Val Santos Matubang. Val Santos Matubang.
Yun po yung founder ng Kalinga po na handa pong tumulong sa mga mahihirap na tulad nyo or sa ano. Ayun. So, kami po ay nadestino po dito sa Pilar. Oh, dito po nadestino at kami ay maghanap po ng tao na karapat-dapat talagang tulungan. Kaya nandito po kami.
Maasahan na.
Oh, yes.
Trabaho man lang na magandang trabaho.
Oo, so ayun nga, Nay, no. So, ayun, nakarating kami dito dahil may nag-text po sa amin. Pero nakarating na po ako dito ng pangatlong beses na po ito dahil nagpunta po ako sa Katamlangan. Meron po akong inabutan ng tulong po dito doon, Nay. Kahit kunti lang, Nay, at least blessing, Nay, no?
Oo.
Yan. Sige lang, Nay.
Cellphone, wala na kami cellphone.
Oo. Hayaan mo, Nay, pagbalik ko, Nay, may dala na akong bigas at grocery, Nay, no?
Salamat po.
Oo. So, tiyaga-tiyaga na mo lang tayo sa kahirapan. Oh, wala man tayong magawa.
Kasi biladang kami ang para.
Hirap talaga yung ano, bahay na rin, puro mga sira. Wala, hindi talaga safety na, no?
Hindi na maayos. Sabi ko, ilang bagyo yan. Sabi ko, hindi maglakas ang bagyo. Sabi
Ilan na bang taon yun na pinagtiisan ang kahirapan, Nay?
Ay, matagal na.
Matagal na talaga, Nay.
7 taon.
7 taon din yan, Nay, na ano yung anak mo, Nay, no? So matagal na pala kayo naghihirap. So walang kaginhawaan, Nay?
Wala.
Ilan bang anak mo, Nay?
Ano, tatlo lang.
Tatlo lang. Asan na yung dalawa?
Sa Manila yung isa.
Manila. Nagpapadala naman yun ng pera.
Oo, kasambahay.
Kasambahay. Magkano naman po ipadala?
Ang baba naman ng sweldo. Sabi ko,
Magkano po, buwan-buwan ba siya nagpapadala?
Oo, so,
Magkano naman padala?
Minsan 1.5.
1.5.
Ya, ang mahal ng mga bakalon. Kulang Utang pa ako.
Oo, tama. Oo.
Sabi sabi ko sa ano, umalis ka niya sa trabaho, ang baba ng sweldo mo.
So yung Baba nga ang sweldo ng katulong, Nay. Nga, Nay, tapos
Mataas na rin ang mga sweldo ng katulong.
Ang hirap talaga, Nay, oo. Depende kasi yan, Nay, kung talagang yung mapasukan niya ng anak mo ay mabait. Eh kung ano, tapos mababa lang magsahod.
Hindi naman iba namin.
Ay, hindi ba iba sa inyo? Kaya pala mababa.
Mababa.
Oo.
Naglalaba, naghatid ng sa school.
Ay, mababa. Magkano ang monthly niya, Nay? 3K?
4,000.
4,000. Dapat mga 5,000 yun.
7 taon na siya.
5,000. Ay, 7 taon na. Dapat 5,000 yun, Nay.
Nag-graduate siyang high school.
Ay, ilang taon na yun na anak mo doon, Nay? Ano, ilan?
25 na.
25, bata pa.
25 ngayong December.
Ay, bata pa yun.
30.
Oh.
30 December.
So, dalaga pa pala yun, Nay.
Dalaga
Yung isa pang anak mo, Nay, nasaan pa yun?
Ano, binata pa yun.
Nasaan na yun?
Wala man trabaho. Galing sa Pili.
Sa Pili. Walang trabaho, tambay doon. Ba, hindi nag...
Pumunta doon sa pamangkin man isa doon sa pamangkin ko.
Sino Doon siya sa pamangkin niya tumira?
Sa Pili. Hindi, may pinuntahan.
Ah, baba, uuwi yun dito?
Mga 3 linggo daw.
Ah.
So isang buwan, isang beses uwi. Ah, bakit siya uwi pa dito? Wala naman siyang trabaho. Saan ba siya kukuha ng pera?
Naghahanap ng trabaho, tapos na yung kalsada.
Ah, pag magkaroon ng pera, babalik doon. Eh, wag na lang siyang umuwi dito kasi wala pala siyang pera pag ano, baon. Wala siyang bit-bit na pera para sa inyo. No?
Ay, maano rin,
Masakit pala, Nay, no?
Ano rin, mabisyo din.
Mabisyo. So, yung anak mo lang ang talagang nakakatulong, yung anak mong babae ang nakakatulong sa inyo. Pero ang hirap talaga ganyan, no?
Siguro,
Ramdam ko rin yung hirap na ganyan.
Siguro kung wala akong sakit, siguro makakatulong din sa akin.
Oo. Iba kasi yung talagang ano.
Mabait naman ito, kaya lang hindi kaya magtrabaho sa ibang lugar.
Oo nga, no? Ang hirap talaga, Nay, no? So, okay. So, ayun, Nay, sa sunod na lang tayo.
10 araw.
Yan, nawala. Asa napunta, Nay?
Sa ano na, sa Bacacay. Nakuha.
Nakuha? Anong ginawa niya doon, Nay? Lakad-lakad lang? Hindi na niya alam kung saan siya uwi? Hahanap ka ng hano?
Inano ko sa Facebook. Nagpatulong Pag-post ako sa Facebook, nakita, may nakakita.
Ah, nagpa-post ka. Oh.
Tinawagan ako.
Ah, okay. So, sige, Nay, babalik na lang tayo at mag-usap tayo sa sunod na pagbalik namin, Nay, no?
Opo. Salamat po.
Okay, Nay. So wala muna akong maiabot ngayon, Nay, no? Magdala na lang po ako ng para sa inyo dito. Babalik kami dito, Nay, ha?
Opo.
So ayan guys, no,
Salamat.
Yan dito nakausap na natin sila. Eh, tinuturo kasi sa atin, so wala tayong maiabot ngayon bibili tayo. Babalik na lang tayo para sa ano nila. Bigyan ng kahit kaunting ano lang, grocery at bigas, no. So ayan. So thank you guys, no, sa ating mga kababayan nandyan na handa pa rin sumusuporta sa ating channel at sana patuloy ninyo kaming suportaran dito sa Landing Pad Pilar Sorsogon. So ayan, huwag sana kayo magsawa at kami ay suportaran. Thank you guys. Salamat talaga sa inyong pag-antabay sa aking mga vlog at mga upload or mga live, no. At ayun, so dito na lang tayo, hanggang dito na lang tayo mga kababayan, mga kalingap. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. So, okay, thank you. Bye-bye. God bless you all. Love you.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan.